Eh, peki ka naman pala talaga katulad ng pangalan mo.
Anong ibig mo sabihin?
Dina Ginto, not gold. Sa Ingles o Tagalog, pareho, peke.
Ben!
Ubusin ko kayong lahat! Takbo! Yung pera!
Puro lang po kayo ng konti. Sige na po. Puro lang. Tabi lang, tabi lang.
Boss, boss. Doon po sa loob.
Sir!
Ba't ba't doon sa dulo?
Sir!
Sige na, huwag na, tama na.
Sir! Magandang gabi po.
Sir, anong nangyari dito?
Encounter. Kaso ng kidnapping ng isang Japanese businessman. Ang pangalan niya, Tanaka Hiroho. Ito naman si Abalos, business partner at kaibigan ni Tanaka. Gusto siguro yung ligtas yung kaibigan, kaya nakipagbanata sa mga kidnappers.
May suspect na ho ba kayo, sir? Kung anong grupong kumidnap sa hapon?
Ito. Ito si Dina Ginto, isa sa mga suspected leaders sa mga kidnappers.
Fifty change.
Sige po.
Dina! Tayo na! Dina! Tayo na!
Anong ginagawa mo sa pera ko?
Pinag-iinteresan mo yan, ano?
Anong pinag-iinteresan? Eh, pera ko din naman to. Hati tayo dito, di ba?
Anong hati? Akin lang lahat yan. Eh kung pumayag ako sa gusto niya, sa akin din naman mapupunta yan eh. Kung gusto mo, babalatuhan na lang kita.
Mm. Partner, ang bilis mo naman makalimot. Eh, wala ako kanina eh. Wala na rin tong perang ito. At sigurado ako, pinatay ka na ng mga...
Hoy, ang tao, kung machuchugi, machuchugi, no? Kahit natutulog pa yan.
Akala ko pa naman gininto ng puso mo. Eh, peki ka naman pala talaga katulad ng pangalan mo.
Anong ibig mo sabihin?
Dina Ginto, not gold. Sa Ingles o Tagalog, pareho, peke. Ngayon, kung ayaw mo akong hatian sa perang yan, sa'yo-sa'yo na. Pero sana, makita ka ng mga yakuza.
Ben! Saan ka pupunta? Ben! Ben! Ben, sandali naman, oh. Ben! Sandali! Sige na nga! Hati na kung hati. Ikaw na lang ang bodyguard ko, ah. Basta, walang iwanan.